Alright, hello, what's up mga lods? Nandito na naman ako. So, ngayon pala guys is meron lang ako i-share sa inyo, no? Kasi nung ako'y pauwi, may napansin ako na dun sa mga kasabay ko mga lods. So, alright, si Blitzky ulit ang gamit natin. Flex ko lang yung aking upuan. Ayan, no, pinataasan ko ng konti yan guys. Oh. Tapos pa ganyan. Dati pa ganun eh, pantay yan eh. Ayan, so, sumusubsob siya sa akin. And madulas yung dati kong upuan. So, tara. Yeah. Ay. Itong video na to ay para ulit sa mga beginner. Ito. Dito muna tayo. Stop tayo dito. So, ito kasi guys. So, ito paulit-ulit ko rin to sinasabi na wag na wag kayong magpipiga ng full clutch mga lods. Yan ang wag na wag nyong gagawin. Kasi may nakasabay ako noon. So Yamaha FZ, ano ata yun, YZ. Basta Yamaha motor yun eh, yung kamukha nung Rouser din. Parehas kami downhill guys. Ang nangyari kasi noon, napansin ko, siyempre maririnig mo naman yung makina ng mga kasabay mo eh. Then nung pagdating namin nung pababa, nag free wheel yung motor niya. So maririnig mo naman din, o mapapansin mo din naman kung magpi-free wheel yung motor. <laughs> So nung nilagpasan ko siya, nakita ko piga yung clutch niyang ganyan habang pababa. So pini-free wheel niya. So wag na wag niyong gagawin yon. So dapat ganito lang, pag kayo pababa, i-match nyo yung gear nyo, tapos bitawan nyo. Yan, hayaan nyo siyang magbagal kusa. So magbabagal yan mga idolo. Yan, pababa to ha. Teka, may humps na pala dito. Naglagay na sila ng humps. Ito, kunwari, mamatch ko lang ng dos. Yan, harurot ako. Yan, hayaan nyo lang ganyan, oh. So, huwag kayong magpi-free wheel. Masama yun mga lods. So, hindi tatagal yung clutch nyo nun. Yan, masama yung ganon guys. Tapos, ang mahirap pa kasi nun mga lodi, eh, mabilis mapupudbud yung brake nyo kasi aasa lang kayo sa brakes eh, sa paghinto eh. Unlike nung pag binitawan nyo, hinayaan nyo lang yung makina, eh, pumapasok siya sa normal engine brake. Ito, tayo nyo, harurot ko ha. Dos. Yan oh, ganyan lang oh. Kusa naman magbabagal yan eh. Ayan oh, diba? Nagbabagal yung motor ko, diba? Yan yung normal na engine braking. So, wag na kayo yung ganito. Tingnan nyo, ganyan oh. Full clutch. Ayan oh, tingnan nyo, ayan oh. Tuloy-tuloy yung bilis ko. Yan, tapos kapag binitawan ko rin kasi yan, binitawan ko bigla, so magigigil yung makina. So, mangyayari doon, eh, maapektuhan pa yung makina nyo.
Hindi lang yon, yung clutch mismo, maaga siya mapupudpod o yung sa housing niya, eh baka may madurog pa doon, di ba, sa clutch housing. So ini-engage lang naman natin ang clutch natin guys, na full clutch kung tayo ay pahinto na o kung sanay na tayo sa mabilisang palit, pero hindi natin binababad sa full clutch. Mapahinto kayo, sabi natin every mapahinto kayo, tumagal kayo ng nakahinto ng 3 seconds, so balik nyo na kagad ng neutral para humaba naman yung buhay ng clutch nyo, di ba? So yung iba dyan, taka sila bakit wala nang hatak yung motor nila. Tapos sisisihin nila yung motor. <laughs> Yan, sasabihin nila, ano ba yan, yung motor na to, wala pang, sabi natin isang taon pa lang, wala nang hatak, ang pangit naman, no? So sinisisi kagad nila yung motor. Eh, hindi nila alam, eh, kasalanan naman pala nila kung bakit wala nang hatak yung motor, di ba? So next naman is yung ating preno, kaya napupudpod lagi yan guys. Eh, kapag nag-free wheel ka kasi aasa ka na lang sa brake nun eh. Kasi pag nag-free wheel ka o nag-full clutch ka, lalo kung downhill, eh, finish na. <laughs> Charot. Eh, tuloy-tuloy kasi yung ano mo nun, yung andar mo nun, yung speed. Kumbaga guys, ano siya, imbis na magbabagal ka, eh, tuloy-tuloy yung takbo mo nun. Para kang naging bisikleta. <laughs> Like nito, engine braking, normal engine braking kumbaga. Eh, kung saan bumabagal, ayun no, hindi ako pumipihit ng brake, pero bumabagal ako. So natitipid ko yung brake ko. Pero pag di kayo sanay, make sure na doble alalay kayo sa ano. Kumbaga alalay lang naman yung engine braking guys, alalay lang naman siya ng brake talaga. So nakakatulong siya pang decelerate guys. So next naman na pag-uusapan natin guys is yung half clutch, no? Kasi maraming namamali sa half clutch eh. Hindi porket sinabi ko na half clutch is clutch lang ang ginagawa nyo, no? So sinasabayan nyo ng konting paggagas o tamang timplahan sa gasolina o sa throttle. Sorry, throttle pala. So ang half clutch guys, para maiwasan nyo yung madalas na paggamit ng half clutch, lalo kung traffic. Number one na number one mai-advise ko sa inyo is huwag kayo tumutok o yung buntot na buntot kayo. So iwasan nyo yun. Maganda magbigay kayo ng distansya nyo para nagbababad lang kayo sa first gear, hindi sa half clutch. Kumbaga nabibitawan nyo yung clutch nyo kahit mabagal. Or nasa second gear kayo, ganun. So pwede naman yun. Haba oh. <laughs> Haba ng jeep.
So yun lang guys ha. Advice ko lang no na wag na wag nyong gagawin yung gano'n, yung full clutch o magbabadbad kayo sa full clutch o hindi tinatawag nilang nagpi-free wheel, no. Wag na wag nyong gagawin yun. So kung kayo ay sanay na naggaganon, so practicein nyo na naiwasan yung ganong habit sa pagdadrive ng manual ng motor guys. Okay, tapos yung paglalaro ng half clutch, aralin nyo mabuti yung paggamit ng half clutch kasi hindi sa lahat ng oras ginagamit natin yung half clutch. Or kung kaya nyong maiwasan na hindi gumamit ng half clutch, so wag na kayong gumamit ng half clutch. Yun nga yung advice ko, wag kayo masyadong tumutok o wag kayo yung buntot na buntot dun sa nasa unahan nyo para nagkakaroon kayo ng buwelo, no? O yung pagpapalit nyo, at least hindi kayo masyadong nag-aalalay sa clutching. Sabihin natin nasa first gear lang kayo, ganyan, or second gear, at least nabibitawan nyo yung ano nyo, yung clutch lever. Okay, yan. <laughs> And yun na nga. Yun lang muna ang may advice ko sa inyo kasi na-share ko lang kasi napansin ko kahapon yung kasabay ko. Sana mapanood nyo rin to. Yun lang mga lods. So, bye-bye and peace out!